Hello mga Katinders! Magandang hapon. So, nandito ko sa tindahan at meron akong snacks na Lucky Me Pansit Canton. So, 5 packs ito. 4 na Lucky Me at isang extra big. Si Habi ang nagluto at sabi ko sa kanya magluto ka doon kasi busy ako dito. <laughs> Busy-busyhan. At yung payment ko sa kanya ay 1.5 na Coke, no? Parang lugi pa. <laughs> Lugi pa ako at bilis nakaluto. So, yung chika ko ito. Chika ko dito sa aking store ay lately, the whole day, napakatumal. Pero pag yung before na ako magko-closing ay magiging busy ako like kahapon, kagabi. Lakas ng ulan, so walang bumibili. Napakatumal. Pero yung papunta na ako mag-close, yung malapit na 7, ay nagdagsaan yung mga mamimili, no? Kaya magstay pa si MommyTind's hanggang mamayang gabi, no? Kasi sayang. Kasi yung iba, may mga customers kasi ako na yung mamaya pa yung sweldo nila, so saka sila mamili. So hintayin ko yung sigarilyo, mga grocery na mga sabon, mga ganun. Okay? So, wag ma-discourage pag matumal sa store. Ganun talaga. Bawi-bawi na lang later. Okay?